Hello, shout out po sa inyong lahat. Ayan, magluluto ako ng gulay. Maggigisa ako ng gulay. Ayan. Ayan ang kapartner, bangus. Ayan po, magpiprito ako ng bangus para doon sa gulay. Ayan. Ayan po, igigisa ko po siya. Hmm. Ayan ang ulam namin dito sa tanghalian. Ayan ang ulam ni Amiga. Gulay. Gulay at bangus. Ayan. Ang ating ulam ngayon. Ayan, sari-saring gulay. Ayan, dahon. Talbos ng kamote tsaka sayote. Ayan. Ayan lang po. Ayan, luto na po yung isda. Ayan po. Salamat. Maraming salamat po sa inyo. Salamat po sa panonood.